May namagitan na sa amin ni Aldrin.
Ano? Bakit ka pumayag, Jenna? Akala ko ba ayaw niya magkaapo si Senyor Diego? Tapos may nangyari sa'yo?
Baka... Baka mahal na rin ako ni Aldrin.
Baka? My God. Baka? You're not even sure of what he really feels for you. You don't even care if he's just using you or not. Jenna, I'm sorry for what I'm gonna tell you. Pero alam mo, hindi ka pa rin nakakaahon sa pagiging alipin.
Hindi kita binibigyan ng pahintulot para sabayan ako sa pagkain.
Senyor?
Hintayin mo muna akong matapos. Nung narito si Aldrin, pinagbigyan kita.
Senyor?
Ah, Jeffrey! Halika, tuloy ka. Come on, have lunch. Dito ka. Come on, sit down.
Ah, uh,
Hindi na kita hinintay.
nagkaroon po ng banggaan sa highway, nagkabulbul ng traffic. Si Aldrin po, nag-long distance na po ba?
Hmm, kahapon. Sabi ko nga sa kanila, extend pa lang kanilang observation tour, mga two or three months more. Come on.
Thank you.
Sosima, tubig.
Jenna? Jenna! Sulat galing kay Aldrin!
Rosa?
Ho, senyor?
Ano yan?
Sulat ho! Galing kay Aldrin para kay Jenna.
Akin na.
Ho?
Akin na, Rosa.
Na Rosa? Ang sulat ko ho.
Wala. Walang sulat.
Na Rosa, bakit ho?
Na Rosa! Diyos ko po, Nana Rosa, tama na ho! Bakit ho ba?
Wala. Wala. Sige, bumalik na kayo sa inyong mga trabaho. Dali! Daga ka. Mapapatay din kita. Dali!
Oho.
Ipinatawag niyo raw ho ako, senyor.
Pumasok ka.
May nasabi sa akin si Jeffrey. Mag-aaral ka raw.
Oho, senyor. Matagal ko na hong balak yun eh. Kahit po nung hindi pa kami naikakasal ni Aldrin. Alam ho ito ng asawa ko.
Sa halip na mag-ambisyon ka kumuha ng karera, bakit hindi ka nalang maglinis ng kasilyas? Mas bagay sa'yo ang ganon.
Senyor,
Oo, iha, kasilyas. Bakit hindi mo pa umpisahan linisin ang kasilyas ko? Hindi ako nagbibiro, iha. Oo. Bakit nalalaki ang mga mata mo? Hindi ba dati mo namang gawain yan? Ano pa mo riyan? Sige na. Kita mo na, mas bagay sa'yo maglinis ng kasilyas kaysa mag-aral sa kolehiyo. Magsisisi ka ngayon. Kung ginhawa sa buhay ang hinahanap mo, nagkakamali ka, iha. Ano ba talaga ang dahilan at biningwit mo si Aldrin, ha?
mahal ko si Aldrin. Ano pang dahilan ang gusto mong marinig?
Wala na, Jenna. Wala na. Kaya lang, one-sided ang affair na ito. Walang pag-ibig si Aldrin sa'yo. What happens now to your needs? To your mental, emotional, physical needs? Oo nga. Kasal kayo sa papel. Sa mata ng tao. But you know what? To tell you frankly, hindi kayo tunay na kasal. Dahil hindi consummated ang inyong relationship, ang inyong marriage. Pag nalaman ito ni Senyor Griego, tapos ang labanan. Panalong matanda, talong-talo ka, Jenna.
May namagitan na sa amin ni Aldrin.
Ano? Bakit ka pumayag, Jenna? Akala ko ba ayaw niya magkaapo si Senyor Griego? Tapos may nangyari sa'yo?
Baka, baka mahal na rin ako ni Aldrin.
Baka? My God. Baka? You're not even sure of what he really feels for you. You don't even care if he's just using you or not. Jenna, I'm sorry for what I'm gonna tell you. Pero alam mo, hindi ka pa rin nakakaahon sa pagiging alipin. Okay. Ang mga Griego, Sila'y isang Goliath. At ikaw naman ay parang, parang isang David. Higante sila. Maliit ka. Pero hindi pa. Natalo ni David si Goliath. Jenna, matuto kang lumaban.